Ayan, magluto na naman tayo ng ating ulam. Iyon, yung ating bawang, isang mikos-mikos muna natin, yung ating ginger at saka yung ating sibuyas. Isusunod na naman natin yung ating beef. Guys, hindi ko alam kung anong klaseng luto to. Ayan, tingnan nyo na lang guys kung anong luto to. Kayo na ang humusga dyan. Lagay tayo ng oyster sauce. Paminta. Pagkatapos, mikos, mikos, mikos konti. Ayun, lagyan natin siya ng mainit na tubig. Yan, lagyan natin, natin siya ng black soy. At saka tomato sauce. Yan, konting asin. At saka asukal. Yan, yun ang pangpalasa ko guys. Asukal lang. Saka mikos-mikos ng konti. Pagkatapos ay takpan natin para palambutin. Ayan, malambot na. Lagay natin yung atong carrot. Sunod natin yung lagay natin yung ating onion at saka green pepper. Yan, kayo na guys ang humusga kung anong klaseng luto to. At dahil hindi ko alam kung anong klase, basta may lasa, tapos na yan. Ayan, tapos na. Handa na tayo ng kanin guys. O, diba? Ang ganda niya tingnan. Ano kayang luto yan guys?